Okay, so may dragon boat pala dito. Ayan. Andito tayo sa Pedro Gil Street. Ah, ayan guys. Ayan. Pedro Gil Street, Manila. Grabe oh, dami pala oh. Ayan, may karera pala dito, yung Dragon Boat Racing pala sila. Ayan. Ayun ko, tama ba yung broadcast ko? Ang daming mga ayan. Ayan mga guys oh. Okay. May karera pala rito, Dragon Boat.
So again, for lane one, it's Sigasig twenty-four under category, and we're just gonna be getting their time here.
Ayan.
So for race number forty, lanes four and six, Road Philippines and Villa Elastico respectively.
Ayan, ang ganda ng mga view dito. Ayan. Kahit dito ka lang maglakad mga guys, napakagandang view. Ang ganda tingnan pag may mga Dragon Boat pala na racing sa karera. Sarap maglakad dito guys oh. Shoutout sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Yan, shoutout sa inyo. Advance sa uh, Merry Christmas sa inyo. Ayan. Yan pala sila guys oh. Ayan oh, yung mga mga contestant dyan oh. Ayun. Ayan, grabe yung pagkarera nila oh. Bakbakan talaga. Ayan na, naka may pabalik na oh. Ayan oh, ang bilis. Ayan mga guys, sobrang bilis pala yan. Ayan, ganyan pala kabilis.
Grabe oh. Ganyan pala kabilis ang Dragon Boat pagka nagkuhan. Ah, number two ito mga guys nanguna oh. Ayan oh. Number two siya. Ayan. Ganda. Ayan naman tayo. Notes. Ayan mga guys, ang ganda maglakad dito. Ang linis oh. Dito sa papunta sa phase two. Ganda maglakad. Ganda pa ng view dito. Ayan mga guys oh. Ayan yung mga Philippine Coast Guard, yung mga bantay. First time ko nasaksiyan ngayon dito guys yung Dragon Boat na karera sila ngayon ng mga bangka. Ayan. Napakaganda. Ayan. Tapos mga view rito, ang ganda oh. Super ganda ng mga view dito ngayon. Ang ganda maglakad, ang linis. Basta wag lang dumihan ng mga kababayan natin dito. Wag lang magkalat ng mga basura. Ang ganda maglakad. Kasi hindi siya mabaho. Kasi pagka kinuha kasi, baho, mapanghi. Kung saan saan lang umiihi kasi. Kaya mabaho.
Thousand.
Ayan mga guys, oh, ayan sila.
Di ba, oh? Ayan. Kakarera. Ayan mga guys, oh. Uh, nandito pa sila. Ayan, kita natin. Ito magandang uh, pista dito, medyo malapit-lapit. Ayan. Ayan. Oh, di ba? Ayan yung mga dragon boat. Ayan, maganda. Ayan pa, oh. May kakarera pa, oh. Ayan sila guys, oh. Ayan. Ayan mga guys, oh, tayo uwi na. Ayan, naglalakad-lakad muna tayo rito para makita nyo. Ang ganda, oh. Ayan yung mga kakarera ng mga bangka. Yung dragon boat. Yung sorbete. Ice cream. Ang ganda ng mga view dito. Ayan, oh.
Ayan mga guys, prepare na sila. Ayan mga guys, maghanda na sa yan. Umpisa na yung pagkarera nila. Ayan, grabe pa unahan, oh. Ayan, sige, paspas! Grabe, lakas! Ayan mga guys, tuloy-tuloy. Unahan talaga sila, ang bilis, oh. Ayan. Nauna talaga yung kulay pula. Ah, puta na, bilisan, grabe. Ayan oh, nauna na yung kulay pula mga guys, ayan. Grabe, ang bilis. Okay guys, putulin na ni Papa Lon. Hanggang dito na lang muna at uh, uwi na rin si Papa Lon. Nagugutom na. Ayan mga guys, uh, uwi na tayo. Ako'y nagugutom na. Hanggang dito na lang muna at uh, alis na ako. Sasakay na ako ng sasakyan. Gutom na gutom na ako. Hanggang dito lang muna at uh, maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga viewers natin. Uh, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa kay Papa Lon. Kahit uh, konti na tayo, dadami din tayo balang araw. At advance Merry Christmas sa inyo. At uh, malapit na rin umuwi si Papa Lon sa aking probinsya, sa Roxas City, Capiz. Doon naman tayo magbablog mga guys. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!